Kaya mo pahulog sa anghel gikan sa kalangitan. Unsa man?
Garbo. Pride.
Ah, correct. Ina para pare. So, muna akong title.
100 ko ano eh.
Warning, beware of pride. Be humble. Okay. Ngano nga deadly man ang pride? Ngano may mga takot sa Ginoo? Atong mabihan sa libro sa 1 Pedro 5, 5 ngadto sa 6. 1 Pedro, First Peter. Kamo usab nga mga batan-on, kinahanglan nga motahod sa magulang kaninyo. Oh, kani kay mga batan-on man ako gigingnan ani nga dapat magpaubos kita sa ato ang kinabuhi nga dapat motahod sa atong elders, sa atong amahan, tuyuan, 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 iyaan, tiyo, tiya, mga pastor, tao ta. Kung unsa ang sala nga mahimo kang kontra sa Ginoo? Yamo. Okay. Di sa nato nato pag ato sa na siya kalapit na sa paguna.
Pwede yung tatawag tubag ang nakabalo na, no?
Ayo. Unsa imong buhaton makita kang sign nga "Warning, beware of dogs. You have been warned. Not responsible for any injury or death." Unsa may buhaton mo ana kung makita ka, ikaw ma'am, so buhaton mo?
Anang?
Makita ka warning.
Dili ka muna.
Palayo. May delikado ang nakita.
Oh.
Kaya nga, uy, ulan ka. Amen. Hindi ka kita ni mga palayo na dyan ka anong lugar. Kay wala mo na delikado. So, unsa nga spiritual toxin nga makuha nako ug nimo nga pinaka delikado kaayo sa pagkasala. Amen. So, ang iyang gibuhat, kay kabalo man siya sa kontra sa Ginoo ang mga garboso, ang iyang gibuhat, nagpaubos siya. Asa ito? Ako dire. Humble people learn to see their own sinfulness. They don't focus on the sins of others. Kung siya, kana wala siya himantay sa uban.
Kaya ra pagalingon.
Oh, siya ra kaugalingon, kabalo siya nga kung siya gibuhat. Humble people will experience salvation and proud people will not. Without humility, there will be no blessing. O wala ka ni blessing, wala humility sa may tabo.
Walay panalangin.
Walay panalangin. Amen. Naminaw gini si Pastor Joe mo. Salamat sa Ginoo.
Okay, the first step of real blessing is in salvation is humility. Ang pagpaubos. Magahatag nimo og grasya gikan sa Ginoo. Amen.
Amen.
Sa 14. Unya ingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios." O, di ba? Ang kobrador sa buhis, bisan pa siya og tax collector siya, pero kabalo na siya sa iyang mga sala. May siya pasaylo, na sa ngalanan,
Repent.
Oh, nag-repent siya sa iyang mga sala. Mao siya gikahimutan sa Ginoo. Oh, sa iyang pagpaulit sa ilang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mao to nga unsa ato ang buhaton? Magpaubos aron kita ipataas sa Ginoo. So, naay pinakadelikado na kind of pride. Taas kayo. <laughs> Hindi kita ni. So, oras ra. So, maybe kami no? Excuse me. Ang self-righteousness. So, ang self-righteousness, ang kanang pag-claim of glory. Kanang ako na ni.
Kaugalingon rin sa
Ang kanang daw ka to, si, kanta, ay, hindi na ko na sa mo, ano ba, pre? Self-righteousness. Naay panahon na mabuhat na to ni. Mabuhat na to ni kanang sa mga relationship, sa mga asawa. Nay mabuhat na to nga si mama, usahay ang iyang bantayan ang sayop ni papa, wa siya kabalo sa iyang sayop. Na naa siya sayop, daghan nga nabuhat. Amen ba? Unsa gyud ang sala nga may mapunta sa Ginoo? Right. Amen. Usahay naa ko na diri sa simbahan. Di mo ginakaligayan namin na diri sa simbahan kana mga lockdown ito mga church mates na mga naay istorya, ang dali mahukom. Di pa na ika ikay na gyud. Amo gina diri bisan pa mga Kristohano ta na gina. Pero dapat ato nang walaon. Kaya atong dapat buhaton, magpaubos. Amen. Unsa ito ang sala nga mahimo dapat sa Ginoo?
Right.
Right. Right. Paubos sa Ginoo. Unya, kita sa gulingon ang ibuhat sa sala. Verse na iba no, mga katong 4 ano to? Ano to mga verse?
Adi.
Basta, katong mga verse. So,
Basta napakuha
Kanang gamay-gamay na lang gini. So, mga atong pamilya na ito, no? So, atong i-rate ang atong kaugalingon from 1 to 10. Ah, naay mga questions. 10 kung humble ka sama sa Ginoo. 1 kung proud ka sama ni Satanas.
Una, are you thankful? Thankful ba ta sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo?
Amen. Amen.
Amen. Pila may score niyo na?
Nga.
10, 9. Ako, 8. 8 ko, 8. 4 ko, mga 8. Kadua, are you forgiving of others? Kanang pagpasaylo, lisod gyud siya mga buhaton, no? Samantala, dako-dako ang sala, kanang naay mga mapapanapaw sa nimo. Pero lahi nga kinay pasaylo kay buwas kasi mo kabubutot ba? Pero ang ingon sa Ginoo nga pagpaubos kaya aron ipataas. Amen. <laughs> Sakto, no? Amen. Ikatulo, are you teachable? Matudluan ba ka? Ano ba? Andam ba ka maminaw sa inyong mga elders, sa inyong pastor, na gusto na i-rate niyo sa inyong kaugalingon na niyo? Go. Ha? Murag six, wala ka, 6 na ka. Di ba kayo maminaw pa pa?
Sige lang.
Tunda na lang yung joke. Kaya kasi kuha na rin. Tawa, sa oy. Salig sa Ginoo ba? Sinupos mo kasi. Sa ikaw pa, do you have a servant heart? Iwala na ba? Ay, ikaw naganiya sa school niyo ba? Parang servant heart. Ano ba? Pagpaubos, tao sa imong amo, tao sa mga, basta mapaubsanan na kasing-kasing. So, number 5, are you judgmental? Kani, or daghan ni kayo. Iko, ano yung mga ko? 3 na ko ay. Or igo, igo, igo. Ang kaning malihan ako, ako to lagi pasabot kani. Igo, iko. Okay. Kung unsa ang door sa imong kasing-kasing, kumain mo ang daling makata, sana? Mas madaling masabtan. Di ba? Sakto ba? Amen. Unsa Ginoo ang sala nga may mga kontra sa Ginoo?
Right.
Right.
Unsa man ang buhaton para di ta mo kontra sa Ginoo?
Humble, humble.
Ubos.
Ubos.
Amen. So,